Ban! Halika dito, Ban!
Boss, ano, ano boss?
Ban, luluto kasi tayo ngayon ng ah, kasi tanghali.
Oh.
Ibili mo ako ng ah, noodles.
Noodles?
Oh, kasi magsasabaw tayo.
Uh, anong flavor, boss?
Chicken lang siguro kasi masarap yung chicken eh.
Chicken?
Oh, chicken lang. Tatlo ha.
Tatlo.
Oh.
Ah, sige, boss.
Sige.
Sige, boss. Boss!
Tagal mo, Ban.
Oh, ito na, boss!
Sige na. Bakit? Bakit buhay ito?
Oh. Sinabi mo, doon ako pumunta sa ano. Naubusan tayo ng, naubusan ng noodles.
Ano ba sana?
Ito lang.
Buhay ito eh.
Oh, kaya nga, ito lang kinuha ko. Tapos, ihawin natin to. Bumili tayo ng pansit. At iano natin to di, chicken ang flavor.
Na! Kita nga tadi. Eh, sa uli yan. Hindi, hindi, hindi pwede yan.
Hindi ko to pwede.
Noodles yung binili ko, flavor chicken, tapos binigyan mo ko ng chicken na buhay.